Mga kakilabot, may mga oras na ang mga pintuan ay hindi lamang nakakandado ng mga kandado, kundi ng takot. Sa isang baryo sa gitna ng kabundukan, si Tia Minda ay nakaranas ng isang gabi na hindi niya malilimutan. At hindi ninyo rin malilimutan. Ito ang kwento ni Tia Minda at ng pintuan na hindi niya dapat pinuksan sa oras ng patay.
Puno na naman ang katawan ko ng sakit. Hindi na yata ako makakatulog ng mahimbing.
Si Tia Minda, isang matandang babae, ay nakatira mag-isa sa isang lumang bahay. Wala nang pamilya, wala nang kausap, pero may kakaibang nangyayari tuwing madaling araw.
Sana'y matapos na ang ulan. Sana'y tumigil na ang mga ingay sa paligid.
Ngunit sa kabila ng lahat ng katahimikan ng gabi, narinig ni Tia Minda ang isang hindi inaasahang tunog.
Ano yun? Sinong kumatok sa oras na to?
Tatlong katok, mabigat, mabangis, at tanging ang ulan na lang ang kasabay ng katahimikan.
Sino kaya ang pumunta? Walang makatawid sa dilim ng gabi.
Hindi nakayanan ni Tia Minda at naglakad siya patungo sa pintuan. May nangyaring kakaiba. Sinilip niya ang butas ng pinto. Walang tao, walang anino, pero sa ilalim ng pintuan, may nakitang maliwanag na kutitap.
Wala! Walang tao. Pero bakit may ilaw?
Kinabukasan, lumapit si Tia Minda kay Efren, isang kapitbahay na matagal nang kakilala.
Tia Minda, anong nangyari kagabi? Napansin ko, parang may kakaibang nangyayari sa bahay mo.
Efren, may kumatok kagabi. Tatlong katok. Matagal. Mabigat. Sabi nila may kaluluwa raw sa bahay ko.
Alam mo, Tia Minda, may mga kwento akong narinig nun. Baka hindi lang yan basta kaluluwa.
Pero bakit? Baka nga, si Lisa ko, hindi ko pa rin matanggap.
Tiya Minda na lang ang natirang miyembro ng kanyang pamilya. Si Liza, ang anak niyang nawawala noong mga taon na ang nakalilipas, ay hindi na nakauwi. Ang lahat ay nawawala sa kanyang buhay, ngunit may mga bagay na hindi basta-basta nawawala.
Baka siya. Baka si Lisa ang kumatok. Ang anak ko. Hindi ko kayang mawala siya.
Habang naglalakad si Tiya Minda pauwi, naramdaman niyang may kakaibang presensya, parang may sumunod sa kanya. Ang hangin ay malamig, ang gabi ay tahimik, at sa likod ng dilim,
Tia Minda, buksan mo. Kami ay nasaan?
Hindi ko kayang buksan. Hindi ko kayang mawala ng isa pang mahal sa buhay.
Sa huli, walang makakapagsabi kung ano ang nangyari kay Tiya Minda. Ang pintuan ay hindi na muling binuksan, ngunit tuwing alas tres ng madaling araw, kumatok pa rin siya. Walang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Ngunit si Efren, hindi mapalagay. Parang may bahagi sa loob niya na nagsasabing hindi pa tapos ang lahat.
Hindi ko pwedeng pabayaan si Tia Minda. Kailangan ko siyang tulungan kahit huli na ang lahat.
Lumuwas si Efren sa kabilang bayan. Doon nakatira ang kanyang lolo, isang matandang albularyo na kilala sa buong probinsya, si Lolo Tinong.
Efren, hindi basta-basta ang kaluluwa ng kaanak mong si Minda. Ang enerhiya sa paligid niya, sumpa yan. Matagal na, bago pa tayo ipinanganak.
Sumpa, Lolo. Anong klaseng sumpa?
Ang lola ng lola ng Tia Minda mo, may ginawang kasalanan sa anak ng isang kilalang mangbabarang noon. Bilang ganti, isinumpa ng mambabarang ang kanilang linya. Sinabi niya, ang apo sa tuhod mo'y magdurusa, mauubos ang mahal niya sa buhay, hindi siya magiging masaya.
Hindi makapaniwala si Efren, pero nakita niya na ang mga nangyari. Isa-isa, nawala ang pamilya ni Tia Minda. Ngayon ay siya na lang ang natitira.
May paraan, pero hindi ako ang susi. Kailangan niyong puntahan ang apo sa tuhod ng mangbabarang, humingi ng tawad, at kailangang mag-alay.
Sinamahan ni Efren si Tia Minda sa isang liblib na dako. Naroon ang bahay ng isang babaeng misteryoso, si Aling Kalma, apo sa tuhod ng kilalang mangbabarang.
Nararamdaman ko na ang paglapit nyo, hindi na kayo estranghero sa mga anino ng angkan ko.
Patawad sa kasalanang hindi ko ginawa. Pero dala ko ang bigat ng angkan ko. Maawa ka, Aling Kalma. Hindi ko kayang mawala ang lahat sa buhay ko.
Alam mo ba kung bakit nagsimula ang sumpa?
Hindi, pero gusto kong malaman.
Noong kabataan ng lola ng lola ko, may minahal siyang lalaki. Isang mabait, masayahing binata mula sa kabilang baryo. Masaya sila, wala nang hihigit sa tuwing magkasama sila sa ilalim ng buwan. Pero isang araw, bigla na lang siyang nagbago. Lumayo, nawala sa kanya hanggang sa nalaman niya ang totoo.
Nahuli ng mangbabarang ang kanyang kasintahan kasama ang lola ng lola ni Tiya Minda.
Pinili siya. Ang babaeng yon, ang sabi nila, ginayuma raw ang lalaki. Pero alam ko, totoo ang pagmamahal ng lola ng lola ko. Kaya lang, sa sobrang sakit, sa matinding pighati, tumawag siya ng dilim.
At doon nagsimula ang sumpa. Bawat henerasyon ng angkan ni Tiya Minda, isa-isang nawawala ang mga mahal sa buhay hanggang sa siya na lang ang natira.
Hindi mo kasalanan, Tia Minda. Wala kang kinalaman sa kasalanan ng iyong ninuno, gaya rin ng hindi pagkakasala ng lola ng lola ko sa pagmamahal.
Patawad sa kasalanang hindi ko ginawa. Pero dala ko ang bigat ng angkan ko. Maawa ka, Aling Kalma. Hindi ko kayang mawala ang lahat sa buhay ko.
Sige, tapusin na natin ang sumpa para sa ating mga ninuno, para sa mga sarili natin.
At sa gabing iyon, nagkaisa ang dalawang angkan, isinagawa ang ritual, isinara ang lumang kasaysayan, at binuksan ang pinto ng kapatawaran.
Sa dugo at alaala, sa liwanag ng pag-unawa, mula ngayon, tapos na ang tanikala.
At simula noon, hindi na muling may kumatok sa oras ng patay.
Salamat sa wakas.
Mga kakilabot, minsan, ang multo ay hindi lamang kaluluwa, kundi alaala ng nakaraan na hindi natutulog. Pero kahit ang pinakamasakit na sumpa, maaaring mapawi ng pagtanggap, pagkilala at kapatawaran. O maaari ding bumalik sa panibagong anyo. Hanggang sa muli nating pagdidilim, mga kakilabot.
Anak, sino yang iyong kasintahan?
Si Marlo po, Nay.
Napakasuwerte mo naman, anak. Napakaguwapo ng kasintahan mo. Opo, inay, at mahal na mahal ko po siya.
Hoy, Eneng, kanina ka pa nakatitig sa litrato ng lalaking yan. Sino ba siya, Aber?
Si Marlo po, Nay. Matagal ko na po siyang gusto at gagawin ko ang lahat para lang mapasaya siya.
Kayo na ba, Eneng?
Opo, Nay, at balak ko na po siyang ipakilala sa'yo sa makalawa.
Akala natin tapos na ang sumpa, na ang lihim ng kahapon ay nailibing na kasama ng nakaraan. Pero sa bawat pintuang kumakatok, baka hindi multo ang naghihintay, baka ikaw na ang susunod. Mga kakilabot, kung nagustuhan ninyo ang kwento, mag-comment kayo sa baba. Sino sa tingin ninyo ang pinanggalingan ng bagong sumpa? Hanggang sa muli nating pagdidilim, mga kakilabot.